Magandang araw sa inyo mga kadadi. Tara, samahan niyo po ako magluto ng masarap na ulam ngayong araw. Dahil nga po tag-ulan ngayon ay gusto nga po ni Missus ng may sabaw, kaya lulutuan po natin siya ng masarap na ulam. At ang lulutuin nga po natin na may sabaw ay sinigang. Tara na po at samahan niyo na po akong magluto. At ito nga ay bumili nga po ako ng isang kilong baboy nga po at meron nga po itong halong buto. Naglagay nga po ako rito ng four cups ng tubig, isang sibuyas at tatlong kamatis. At ang pampalasang gagamitin natin ay tatlong kutsarang patis. At habang nga po pinapakulan po natin ng ilang minuto ay magpapasalamat na po ko sa inyo. Maraming salamat po sa mga nagpa-follow dyan at sa mga solid supporters natin dyan ay maraming pong salamat. At comment below naman po kung tagasan kayo para nalalaman namin kung sumaabot ang video ito. At paki-like and share nga lang po ang ating video. At balik na nga po tayo sa luluto natin mga kadadi. Liligay ko na nga rin po dito ang sili at gabi. At tinaktakan ko na nga rin po ito ng tamarin. At nasa inyo na mga kadadi kung gaano karaming tamarin ang ilalagay nyo. At ang mas masarap dito mga kadadi kung ang tamarin natin ay may halong gabi para ang sabaw po natin ay lalapot po ng mas masarap. At nilagay ko na nga rin po dito ang ating pechay at pakukuluan ko nga lang po ito ng ilang minuto kasi mas masarap po ang pechay pagka malutong. At magtatanong na nga rin po ako sa inyo mga kadadi ay marunong na po ba kayo magluto? Pag hindi pa mga kadadi ay sundan nyo lang po itong video. At mga ina-upload natin sa araw-araw ay pwede po kayo matuto. At pagka natuto po kayo mga kadadi ay siguradong matutuwa po ang mga kasama nyo sa bahay o kaya ang pamilya nyo. At ang kailangan po kasi ng ating katawan ay itong ating mga pagkain na niluluto. At sigurado mga kadadi, pag kayo natutong magluto ay siguradong ipagmamalaki kayo ng asawa nyo o kaya pamilya nyo na magaling kayo magluto. At heto na nga mga kadadi, malapit na nga po tayo magtapos. At siyempre mga kadadi, comment below naman po kayo kung nagustuhan po nyo ang luto natin ngayong araw. At comment below din po mga kadadi kung anong gusto nyong lulutuin natin sa susunod. Kaya hanggang dito na lang po, eri po si Daddy Mike na lagi nagsasabing mas piliin yung laging masaya. Huwag po natin isama ang stress sa buhay dahil po minsan lang ang mabuhay. Hanggang dito na lang, eri po si Daddy Mike. Bye-bye po!